Mga matataas na kalibre ng armas gaya ng M14 at M16 rifle, 9mm at 45 caliber pistol at libo-libong mga bala. Ito ang mga nasabat sa isinagawang raid ng National Bureau of Investigation o NBI Region 6 sa bahay ng isang pulis sa SP Village, Barangay Pahanocoy, Bacolod City. Lahat ng mga baril hinihinalang hindi lisensyado. Kinilala ang suspect na si SPO1 Rex Noble.
We were able to get a certification from the Firearms and Explosive Office at Camp Crame to the effect that our subjects in this case, Ricardo Rex Noble, alias Mustang of Bacolod City, is not a licensed firearm holder. We were able to secure a search warrant.
Ayon pa kay Almendares, naroon daw mismo sa kanyang bahay si SPO1 Noble nang isinagawa ang raid. Isang highly confidential na impormante umano ang nagbigay ng impormasyon sa NBI tungkol sa umano'y mga iligal na armas na hawak ng suspect. Mariin namang itinanggi ni Noble na iligal ang kanyang mga armas.
May mga papeles man na tanan nga issue. Galing kay nga tabuan nga wa pagkuan bala way makuhaon ko pa na sa quarters ko.
Nakatalaga bilang personnel ng Intelligence Branch ng Bacolod City Police si Noble. Nakatakda na raw sana siyang magretiro sa darating na Nobyembre. Giit niya, 3 sa 4 na armas ang inisyu pa umano ng gobyerno sa kanya, habang personal niyang pag-aari ang kalibre 45 baril. Bagay na pinatotohanan naman ng Bacolod City Police.
Wala lang siguro ma-renew ang mga ano, so by this time gina-update niya na para at least official pag nga maghalin diri sa aton sa Bacolod City Police Office.
Pero dahil walang naipakitang mga dokumento si SPO1 Noble, agad siyang sinampahan ng kasong illegal possession of firearms. Pansamantala siyang nakalaya matapos makapagpiyansa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa naturang kaso.